Ibabaw, ah.
Hi guys, welcome back sa aking channel. Guys, ano, may share ako sa inyo.
Yung maliliit, ang ganda.
Yung tipaklong. Yan guys, no?
Ano?
Ito siya. Yan. Guys, ito siya guys is, ay manang, ayan.
Ang talas ng mata mo. Kami hindi namin napapansin yan.
Ito siya guys is, kumbaga, pag dinapuan nila yung mga dahon is mauubos. Pero guys, alam mo ba yung benepisyo na idudulot nito? Ito po guys is unang-una siya ay, sila ay mga ano, malaking tulong ito para sa atin guys. Mga exotic, exotic food sila. Sinasangag ito siya guys, no?
Ayun po sa ibabaw, oh.
Yes guys, oh, kadami niya guys, oh. Tingnan mo, oh. Oh, ang dami nila.
Ala, baka marami sila.
Oh, ito pa siya guys, no? Yan. Wow, kita mo siya guys, oh.
Ayun pa sa taas, oh.
Yan, yan.
Yung sa taas pa isa, oh.
Yun, ang dami nila, yun. Yan. Yan siya guys, no?
Ayun.
Yan siya guys. Ito sila guys, no? Marami sila guys.
Ayun pa, oh.
Kumpul-kumpul. Ayan siya guys, no?
Ang ganda.
Kumpul-kumpul sila.
Baka marami sila.
Yan siya guys, yes guys, yan. Yan yung tipaklong. Kulay berde pa lang sila guys, no? Yan, yung mapapansin ninyo. Yan siya guys, no?
Ito pa dalawa, oh.
Umpisa pa lang sila guys, yan, no? Yan, yung tipaklong. Yan siya guys, no? Marami sila guys. Yan siya guys, no? Halos. Ayan, no? Ang dami nila. Yan siya guys, no?
Talas talaga ng mata mo.
Yan, yan siya, no? Yan.
Ito, dalawa.
<laughs> Yan siya.
Ang cute naman. Ang liliit niya.
Yan siya guys, no? Yan, yan. Yan siya guys, no? Magandang benepisyo sa katawan ito guys. Actually guys, kung mayroon kang
Ang dami, oh. Ang dami talaga. Nagkalat sila.
kung ikaw ay mayroong manang, no?
Ito, dalawa pa, oh.
Yan. <laughs> Yes po, marami siya.
Ang linggit.
O, hindi nila alam guys kung ano.
Ang linggit.
Masarap ito siya guys, isangag. Ano siya guys, no? Kung ikaw ay mayroong yes guys, no?
Ayun pa, oh. Ang ganda.
Napakalakas sa katawan ito guys. Unang-una guys, ano, doon sa mga hindi pa alam.
Ang ganda na. Ang talas ng mata.
Isang exotic na pagkain na siya ay yes guys, no? Bibihira siya ito guys na sila ay kumpul-kumpul na pag nakita mo. So guys, no, maliliit sila. Ayan siya guys, no? Makita mo siya guys, yan. Ang dami. Guys, no, mapuno alas yung anong puno guys. Sabihin na lang natin guys is mga more than 50 piraso. Ayan siya guys, no? Ang dami. Ayan siya guys, no? Kuha natin siya. Yan. Yan. Wow, malo na. Yan siya guys, no? Yan, yung tipaklong. Ayan siya guys, no? Sa Bisaya, tibagring. Pag naipon mo ito siya guys, is magandang isangag. Ulam siya, exotic ito na pagkain. Yes guys, no? Sa mga hindi pa alam, ito ay napakagandang kung ikaw guys is ano, pero guys, ito ay kung pag nadapuan yung palayan guys is ubos lahat. Pero guys, ang napakaganda naman dito sa katawan mo is ito ay napagpakalakas na katawan. Yes guys, no? Maganda ito guys is pag malalaki na siya is hugasan mo muna, ipakuluan, sabay Isangag mo na siya. Prito or iniihaw. Nagkakabihod din ito guys, kumbaga nangingitlog din. Pero ito siya guys, dahil sa sobrang dami pa, maganda siya. Sige, yes guys, oh. Kung mapapansin niyo, putakti siya. Ayan siya guys, oh. Oh. Halos ayan, mga 30 piraso sila sa isang dahon na. Ayan siya guys, no? Ubos lahat. Ayan siya guys, no? Oh. Manang, kahit mo dito, Manang. Manang. Ayan siya. Yan. Sila yung nagmayari nito. Eh, sarapan nila guys, hindi pa nila napapansin siya guys, no? Makaganda ito sa katawan. Sa mga hindi pa alam, yung tipaklong. Yan siya guys, no? Although siya guys, pag nakadapo sa mga palayan is mauubos talaga yung palay at saka gaya nito guys, yung dahon mauubos. Pero guys, yung benepisyo naman sa katawan is siya ay isang exotic. Yan siya guys, no? Sige, no? Sa mga hindi pa alam, ang tipaklong ay maganda sa ating katawan. Yes guys, no? Kung ikaw ay si guys, kung ito guys, kasi kay puro berde na dahon ang kanilang kinakain. Yes guys, no? Yan, yan, no? Maganda sa katawan ang tipaklong. Sige, isa sa exotic. Yung mga exotic, exotic. Actually guys, yung iba hulihin ko na, yung ulamin ko na siya. Ay guys, no? <laughs> Paalam na natin dito sa tapat. Ayan guys, no? Magandang isang exotic food. Yes guys, no? Malaking tulong sa katawan, nakapagpalakas ng katawan. Pero guys, pag nadapuan yung palayan, may ubos din siya. Ayan, sa ubos din ng palay mo. Ayan guys, no? Ayan guys, no? Ito ang tipaklong. Ayan guys, no? Ayan guys, no? Pag lumaki na siya guys is maganda pala ano na siya. Masarap na siyang ulamin. Ayan guys, no? Tipaklong. Ayan guys, no? Sa mga hindi pa alam, ang tipaklong ay isang exotic. Napakaganda ito sa katawan. Ayan guys, no? Yan, yung ating scover ngayon. Ikot-ikot tayo ngayon guys, no? Ayan guys, no? Isa, guys, right? Ayan. Yan. Ayan, napakaganda. Ubos guys yung dahon. Sige guys, no? Ayan siya guys, no? Isa mabuti sa katawan. So nga guys, no? Sa mga hindi pa alam, ito ay isang exotic food, no? Mabisa sa katawan, malakas sa katawan guys. So guys, no? O, pero pag dinapuan naman guys yung palayan is mauubos din yung dahon. Yes guys, no? Pero ay isang exotic sa katawan. Unang-una guys, sa mga kalalakihan, ito ay nakapagpasigla sa katawan. Maski sa kababaihan guys, ano? So sa hindi pa alam, ang tipaklong ay magandang pampakisig sa katawan. Yes guys, no? Sa mga hindi pa alam, ito ay malakas sa katawan. So guys, no? Sa mga nakakaedad naman is ito ay malakas sa resistensya sa katawan. Yes guys, no? Thank you so much. Sa mga hindi pa alam, ito ang exotic food ng tipaklong. Mabisang papalakas ng resistensya sa katawan, lalo na sa mga kalalakihan. Thank you so much guys, no? And welcome sa aking pagbabalik.